Kahulugan ng pag-atake ng pusa sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa agresibong pag-atake ng pusa ay kumakatawan sa mga nakatagong takot at pinipigilang emosyon. Sa isang banda, ipinapakita nito ang madilim na bahagi ng ating pagkatao. Kapag ang isang pusa ay umatake sa atin o sa ibang tao sa isang panaginip, ito ay isang palatandaan na ikaw ay nahihirapan sa mga partikular na problema. Ang anyo ng pag-atake ng pusa ay magbibigay ng mas tiyak na kahulugan. Halimbawa, ang pag-atake ng isang kuting laban sa isang adult na pusa ay magdadala din ng isang kahulugan na hindi masyadong magkatulad, ngunit halos pareho. Ang isang kuting na napakaliit ay maaaring kumatawan sa isang maliit, hindi nakakapinsalang problema. Sa kabilang banda, ang isang may sapat na gulang na pusa na puno ng galit ay maaaring magdala ng babala tungkol sa isang malubhang problema na naghihintay sa iyo. Ang pag-atake ng pusa ay kadalasan simbolo ng nakakulong na galit at puot. Ang mga kagat o gasgas ng pusa ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng takot o sa kabaliktaran, nakakaramdam ka ng galit. Ang mga cute na pusa ay maaaring kumilos ng hindi maganda para maatake nila ang mga tao. Ang larawang ito ay nagpapakita ng pangangailangan na magkaroon ng kamalayan sa kung ano ang mangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga pusa. Kapag nanaginip ka na hinahabol ka ng pusa, pakiramdam mo ay na-corner ka sa isang problema. Maaari itong kumatawan sa iyong takot na mabigo ka sa iyong mga plano. Ang mga pusang walang humpay na humahabol sa iyo ay sumisimbolo sa iyong pressure na umangkop sa umiiral na katotohanan. Karaniwan ito ay isang senyales ng panloob na kaguluhan mula sa iyong sarili. Samantalang kung makakita ka ng grupo ng mga pusa na humahabol sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa sa maraming problema na dumarating sa iyo ng sabay-sabay. Ang mga ligaw na pusa ay kumakatawan sa iba't ibang mga problema na tumatagal ng iyong oras. Bilang karagdagan, ang simbolo na ito ay isang senyales na ang mga taong may maskara ay nakapaligid sa iyo sa kanilang mga mukha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakalmot ng pusa. Kung nanaginip ka makalmot ng pusa, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng banta sa ilang kadahilanan. Hindi tulad ng naunang simbolo, ito ay karaniwan tanda ng panlabas na salungatan. Maaari ka magkaroon ng salungatan sa isang tao o isang nakababahalang sitwasyon sa trabaho. Ang pag-atake ng pusa na nagdudulot ng pinsala ay sumasalamin sa epekto ng isang bagay mula sa labas na bumabagabag sa iyo. Ang mga panaginip na nakalmot ng pusa ay maaaring magpahiwatig na masasaktan ka o masasaktan ng damdamin.
Ang mga kuko ng pusa na napakatalim at masakit ay maaaring sumisimbolo sa mga salita o kilos ng isang tao na makakasakit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa isang pusa. Kung nanaginip ka makipag-away sa isang pusa, ipinapakita nito na sinusubukan mong hawakan ang isang mahirap na sitwasyon. Maaaring makaramdam ka ng takot sa una, gayunpaman kung nagtagumpay ka sa paglaban ng pusa, ito ay sumisimbolo sa iyong katatagan sa harap ng mga paghihirap. Ang pagkatalo ng pusa ay kumakatawan sa iyong tagumpay sa isang mapaghamong problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng pusa. Ang panaginip na nakagat ng pusa ay nangangahulugan ng pagtataksil at selos. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga taong malapit sa iyo ay magbabago ng landas at mabibigo ka. Ang isang taong malapit sa iyo ay kikilos upang saktan ka sa iba't ibang dahilan, kabilang ang pagseselos. Ang sugat mula sa kagat ng pusa ay nagpapakita ng epekto ng pagtataksil na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng pusa. Kung nanaginip kang pumatay ng isang pusa na mukhang agresibo, ito ay senyales na pinipigilan mo ang galit at poot. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagkasala sa isang bagay na iyong ginawa. Ang pagkamatay ng pusa ay nagpapahiwatig ng iyong mga pagsisikap na ibaon ang mga damdaming ito o maiwasan ang mas malubhang kahihinatnan.